Hinikayat ni Senadora Cynthia Villar ang mga kabataang vloggers na pawang mga residente ng lungsod ng Las Piñas na maging makakalikasan at alamin ang kahalagahang yamang kalikasan, partikular na ang Las Piñas Parañaque Wetland Park. Ginawa ni Villar ang pahayag kasabay ng ikalimang taong anibersaryo ng Las Piñas Parañaque Wetland Park na naisabatas bilang protected area sa ilalim ng Republic Act No. 11038 at Philippine Environment Month. Ipinaliwanag ni Villar sa mga kabataan na dumalo sa orientation para sa kahalagahan ng kalikasan sa paligid ng Manila Bay na dapat na ipaglaban at tutulan ang anumang reklamasyon sa Manila Bay, lalo na sa Las Piñas Parañaque Wetland Park. Ipinunto pa ni Villar ang magiging epekto nito sa mga residente ng Las Piñas, Parañaque at maging sa Bacoor City kung saan aabot hanggang 6 na metro ang pagbaha kapag nagtuloy-tuloy ang reklamasyon.
Ako ang nagsasabi sa inyo na hindi sila titigil, na hindi nila i-destroy ang ating Las Piñas Parañaque Wetland Park. But together with the youth of Las Piñas, this is for you. This is your legacy that we will leave you. Kami, outgoing na kami. Hindi namin alam kung kailan kami mamamatay. <laughs> Pero kayo, ang mga bata, kayo ang magpo-profit dito. Kaya kasama namin kayo sa pag-aalaga ng ating Las Piñas Parañaque Wetland Park.
Iginiit naman ni DENR National Capital Region Executive Regional Director Jacqueline Caancan na malaki ang maitutulong ng mga kabataan, lalo na ang mga vlogger, upang maipalaganap ang kahalagahan ng kalikasan, lalo na sa paligid ng Manila Bay. Umaasa ang opisyal na ang mga kabataan o yung susunod na henerasyon ang magpapatuloy ng pangangalaga sa Manila Bay laban nga sa banta ng reklamasyon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.